Mapabaskog ang salud, makalikay sa manlain-lain na helang, asin magkaigwa ning maray na mental health. Ini ang pira sa obheto kang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Santo Domingo sa pagkakamukna ninda kan saindang Health Corner. Setyembre labing-walo kang ini ang punan, twenty-three na persons deprived of liberty o P D L ang manginginabang kaini. Apwera kaya sa libreng check-up, libre man ang bulong na makukuha kan mga P D L. May duwa man na nurse na nakatoka digdi. Saro na nga ni dyan si Chief Jail Nurse kang pasilidad na si Jail Officer one Grace Redrico, na iyo man ang saro sa nangenot kang proyekto.
Yes, para maging conducive sa aming mga P D L na kahit nandito sila sa loob ng piitan, hindi nila mafe-feel na may sakit na nga sila, pero ang atmosphere is, alam mo yun, kulob na kulob ka. So, once nandito sila sa aming health corner, mafe-feel nila na pasyente sila na kailangan alagaan, kailangan bigyang atensyon yung mga karamdaman nila.
Apwera sa pig-uopresir na libreng check-up asin bulong, may seminar man na pigkukondusir ang pasilidad, ngani mapangatamanan maging ang mental health kang mga P D L.
Nagle-lecture kami sa kanila para sa kanilang self-awareness, self-management, na kung saan ang pinaka, ah, advocacy namin is magkaroon sila ng self-control. At the same time, makilala nila yung sarili nila na kung sa laya, hindi nila kayang kontrolin yung galit nila, inis nila, but then dito, mas makikilala nila yung sarili nila at mas mababago nila yung mga dating, ah, kinasanayan nila.
Sa ibong kaini, nagtutubod ang B J M P Santo Domingo na daiman ini dagos marirealisar kun mayo ang suporta kan saindang stakeholders.
And sana po huwag kayong magsasawa na sumuporta po sa aming ab- advokasya para po mas mapaganda pa namin at mas ma-improve pa po namin yung development and reformation program para sa ating mga, ah, persons deprived of liberty.
Ang Health Corner kang pasilidad, twenty-four oras man na bukas para mapagsilbihan ang mga P D L. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.